Ayun na, kumalas na.
Gumugulong na ba? Nasisira transmission ito eh.
Nagdidrip eh. Ito pala dito oh, sa open.
Kapit na kapit yung lining eh.
Baka naghalo na yan eh. Kaya ganyan ano na.
Pukpukin mo na yan dito, diretso mo na yung maso mo. Gumagalaw ba? Ha?
Wala na.
Ayan. Tayo kasi eh. Di bumitaw. <laughs> Kailangan lang talaga ng maso. Kalasin mo na yan. Sila na magkabit yan. Siguraduhin mo lang kompleto pag ano. Ayaw na bumitaw yung isang pads, no?
Yun. Sipak siya. Ayan, hila na namin. So, ayan. Yung trailer. Nakakabit na. Iniwan namin doon sa highway yung ano, Accord. Okay. Ayan. Punta na kami ng Tirona Highway. Nandoon yung Accord. So, wala sa kanan. So, ito na yung Accord. Sasampa na namin. So, ito. Since dead yung kotse, mag-electric winch tayo. Kaliwa mo yata konti yung gulong.
Oo, mas tatama dito. Pop, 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 pop. Pero mo konti.
Nakabawi na. Like, pakicheck distance.
Sige, sige, sige. Okay, saksakan, matamaan ha.
Wire, wire. Okay na to. Mamaya mo na yan, ano. Operations, operations. Trailer towing operations. From dun sa bahay ng may-ari kung saan nakaparada yung Accord. Papunta sa shop sa Imus. Doon paparestore yung Honda Accord.
Nag-start kami ng 12 a.m. 12.
Oo nga eh. Kasi
Tapos anong oras na ngayon? 4 na yata.
4:21, honey. Critical. Sobrang critical. Malapit ng traffic. Shit. Stuck up kasi yung preno nung Accord. Puro, puro walang hangin yung gulong. Ayun. Kaya nagtagal. So, malapit na tayo. Lapit na, lapit na, lapit na.
Kanan ba tayo? Busina, busina, Je!
7-Eleven nga, no?
Oo, oh, ba? Oo, 7-Eleven. Dito.
Okay.
So, nakapasok na kami ng
Patindig araw.
Patindig Araw. Ang labas niya ay dulo na ng Bayan Luma.
Kaya ata. Ayun. So, ayan. Nandito na kami. Ayan. So, ayan. Ano na? Okay. So, nandito na tayo. Ang bagong shop. Ayan. Nandito na tayo. Touchdown. So, ayan. Nakababa na yung Honda Accord. Lalabas na kami. Wala ba akong tatamaan sa kanan?
Ito, bababa ako, magkano ako dyan.
Hindi, silip mo lang. Hindi akong bahala. Ako bahala. Silipin mo lang dyan. Huwag ka na bumaba.
Wala na ako. Eh, kasi yung mga palabas kasi, ay mga dadaan.
Hindi naman tayo bumibigla. Hindi naman ano naman dyan. So, ayan.